Cheers, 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 cheers.
Tapos yung manok naman, ito, ang lamig na.
Ito na ba yun?
Mga tol!
Uy, pare, pare, pare!
Ayun o! Pare! Pare! Nice to see you again, ha?
Yes!
Pero grabe! Lasing na lasing ako kagabi. Sobra!
Nako, sobra. No, ang dulo nga kung ano-ano na sinasabi mo eh.
Kaya nga, oo nga, hindi. Ano, hindi ko na nga naintindihan yung mga pinag-uusapan niyo. Pero, ang saya-saya ko. Saya-saya ko kagabi.
Ako rin.
Biruin mo, oh. Ma- <laughs> yung, yung ngayon lang tayo nagkasama-kasama ulit. Ang tagal natin di nagkita-kita. Mm. Tapos biglang, meron pala tayong mga gusto na hindi natin mailabas, hindi natin masabi, di ba?
Mismo.
Oo.
Pare-pareho tayo!
Pare-pareho.
Alam mo, pare, actually ako kagabi, naisip ko yan pag uwi ko.
Oh, talaga?
Oo.
Ako, ako matagal na.
Hoy!
Nung pa naisip yan. Ang tagal ko na nagtitis na. Mm.
Talaga ba?
Oo.
Hindi, lalo na ako. Eh, hirap na hirap na nga ako kasi natatakot ako baka kung ano isipin ng asawa ko.
Ah, talaga? Di, okay lang yan, okay lang yan.
Oo eh. Oo nga eh.
Tapos pare, ano ba? Uh, uh, tama ba yung narinig ko kagabi na parang itutuloy na natin yung plano?
Ako tingin ko, ito na yung perfect timing para gawin natin.
Oo.
Oo.
Yeah.
Yes, yes!
Oo.
Alam mo, tama yan. Kasi karapatan natin yan eh. Di ba?
At ito pa, we deserve it all.
Yes, yes, tama.
Oh, so paano?
Oh.
O, sabay-sabay na natin i-announce.
Huh?
Ay, oo, sige, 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 sige. Pagbilang ko ng tatlo, sabay-sabay natin sabihin, ha?
Okay, okay.
Okay, okay. One, two, three.
Outing! Oh! <laughs>
Ah, ano sabi mo?
Um, bakla ako. Ba't gulat na gulat kayo? Di ba yun yung pag-usapan natin? Yun ang plano natin? Na mag-out tayo kasi bakla tayo pare-pareho?
Mag-out?
Oo.
Out of town! Ang sinasabi na hindi out. Out of...
Uy! Joke lang. Joke lang. <laughs> Saan tayo magbiyahe?